Pero sa station pa lang ha.
Ayun o. Yung, yung cooker natin nagkasalit, nag-i-Indiano na.
Nagbuhat ako kuwan,
Ito. Tignan nyo kung paano paggawa ng litchi plan.
Litchi.
<laughs> Litchi plan.
Nag-comment kayo, leche kayo, mga leche kayo.
<laughs> Nagpainit na ako ng ng asukal. Ayan yung kinalabasan niya. At gumawa na kami ng mix ng itlog,
Condense.
kondensada, carnation, at wala na yung panda eh.
Ayun, ang panda, nasa basuran.
Ayun ang panda. Yan ang hahanapin nyo.
Asa? Oo.
Ang kondensadang nasa basura.
Oo. Hindi namin tinuro yung ano, yung tamang procedure.
Oo.
Baka gayahin nyo, mga gago pala kayo eh.
Tama ko. Baya, uh, basta ito na yan. Ito na yan.
Basta yan na yun. Yan na yun.
Ito na yan. Ito na yung ano yan.
Oo.
Hawakan mo na.
Oo, sige, hawakan ko muna. O, Chef, yung hugasan. Ito yung hugasan namin. Kakakain lang namin.
Wala pa yung chip. Sige, mamaya na dadalhin yan. Ito yung ano, pinakulong siopaw.
Ah, uh, hindi, yung ano, in English boy, yung ano.
Hot pot.
Ah, hindi.
Ano yun?
Boil water.
Boil water is the boiling point of the water.
Oh. Yeah.
Ngayon,
Boy, yung yung tono ng Cebu boy. Yung boil water.
boil water.
Oh, water.
Makikita ninyo dito ang malam.
Ay, yung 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 tono naman ng taga ano?
Taga, taga.
Taga Laguna.
Abay, ito na yun, oh. Pagkagrabe, Batanggenyo yun.
Ano Batanggenyo?
Ha?
Magsistip daw, magtitimpla ng pandikit, sasama sa itlog.
Isasali daw yung sa leche plan yung pandikit.
Isasama yun sa leche plan yung pandikit. <laughs> Para dumikit sa pat.
Ah, uh, meron pala tayong pandikit.
Sana.
Saan yan ididikit?
Sa pat.
Dito, para
<laughs>
Ha.
nakikita natin.
<laughs> O, ito yung ano.
Ito yung asawa ko. Ito yung...
Ito yung ito yung asawa niya nagka-mauping.
Taga-tikim. Tester! Yan ang tester!
<laughs> Kare-reformat lang yan. At ito yung ano, asawa naman niyang hindi, kahit gawing reformat wala na pag-asa.
Parang ang tagal nito kumulo. Laging may virus. Wala lang format.
Kailangan bumili ng bago.
Kailangan bumili ng bago.
Bagong five one two.
Mas masakla pa sa second hand at saka third hand. <laughs>
Matagal pa ang kumulo ang tubig.
Oo. And ito naman, pag nag-comment kayo, putang ina nyo. <laughs>
Akin na. Hintayin mo natin kumulo yung tubig, ha? Okay. Mami.
Wala. Wala.